Yo, Yaohan. Malapit lang ako. Mag-withdraw ako ng three hundred dito. Diyan, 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 sa A T M na to. Yan, may A T M dito. Dito. At pwede kang mag-deposit, withdrawal A T M, A T M, at A T M. Ibig sabihin ng withdrawal A T M or deposit, pwede kang maghulog dito ng deposit slip kung, uh, gusto mong mag-deposit sa inyong, uh, Visa at, uh, Mastercard. Pwede rin yung, uh, B D mo, pwede kang gagamit dito. Ito yung mga instruction guys kung, uh, paano ka magde-deposit, no? How to make a deposit. So with a card, uh, insert A T M, then enter PIN and select other to next page. Then select cash deposit kung saan lalabas, papasok mo yung pera mo dito. Then how to get check your deposit, so kung paano mag, uh, check balance. So ang gagawin ko, kung pwede tayong maka-withdraw ng three hundred, uh, M O P. At ngayon kukunin ko yung A T M ko dito sa aking bag at i-insert na natin mamaya dito sa, uh, A T M slot para makapag-withdraw tayo ng, uh, ito. A T M ko, saan na yan? Ito. Yung gagamitin ko ay I C B C, yung, uh, I C B C kong A T M. Kung pwede tayong maka-withdraw ng one hundred ano dito. So ngayon ay nandito na yung A T M ko, may hawak akong pera dito. So ito yung A T M at ipapasok ko na sa ano dito, sa A T M vault para makapag-withdraw na tayo ng, uh, three hundred M O P sa A T M ng Luso International Banking zero five. Pinasok ko na yung ano, enter. Then, uh, cash withdrawal, transfer balance inquiry, hindi tayo pwede dito, hindi, focus tayo dito sa cash withdrawal. Then may, uh, dalawang currency dito, yung M O P at saka yung Hong Kong. M O P. So meron siyang available na one hundred dito. Notes are available kung pwede tayong maka-withdraw ng three hundred dito. Ta-type ko na yung three hundred. Enter. Uh, three hundred is at this moment smoke one hundred please again. So one hundred lang siya pwede, no? Hindi pwedeng ano. Ta-type ko nga yung one hundred dito. So per transaction siya. So mag-withdraw din ako ng ano dito, one hundred. So one hundred lang yung withdraw ko dito. Mag-withdraw tayo ulit. Take card. Same procedure ang gagawin ko dito. So one hundred. Then susunod ay mag-withdraw uli ako ng panibago. Ito yung one hundred para makapag-withdraw tayo ng, uh, three hundred. So papasok ko siya.
Same procedure ang gagawin natin. Nandito na yung one hundred na withdraw ko na. So, enter, cash withdrawal. Nawala na yung, uh, Hong Kong na, nawala na yung ano dito. So, ang gagawin ko ay kakancel ko to kasi wala na yung currency na M O P. Kasi nawalan siya ng balance. Cancel ko na at pupunta ako sa kabilang A T M. Yan. Ay, kinancel ko yung una kong transaction. So, dadagdagan ko pa ng dalawa M O P. Sa mga A T M guys, kung mapapansin mo, kung, uh, naglilimit ka, for example, yung tinype ko kanina three hundred, nawalan siya ng pera sa loob ng A T M. So, pinasok ko na, dadagdagan ko ng two hundred dito. zero five. Then, cash withdrawal, M O P. Then, meron siyang available na five hundred at one hundred dito. Tatype ko lang two hundred para makapag-withdraw tayo ulit ng panibagong, uh, transaction dito. So, na-withdraw ko dito sa A T M dahil naubusan siya ng pera. Nag-withdraw ako ng, uh, dalawang daan dito na two hundred M O P. Take card. Last option mo ay yung, uh, A T M at, uh, nandito na yung pera mo. three hundred ang na-withdraw ko ngayon dito sa Luso International Banking dito sa ano, uh, malapit sa Sasa, malapit din sa Yuyaohan dito sa kabila. At, uh, lalabas na ako dito. For your own safety, uh, pwede mo siyang itago yung ano mo, A T M mo sa bag at, uh, lalabas ka na dito. Thank you guys at maraming salamat. Malapit lang dito sa Yuyaohan yan. Yuyaohan at Emperor, yung Sasa at saka yung The Macau Square. Malapit lang dito yung, uh, withdrawal. Thank you.